Infinite spark in the dark, lighting flames in my heart. Together we're in endless flight, chasing love through the endless night.
Magandang, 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 magandang tanghali po sa ating lahat. Maulang tanghali po sa ating lahat mga kaibigan. Ito ang ating weather update ngayong araw. Para ngayong araw mga kaibigan, nakataas ang Rizal Province sa Orange Rainfall Warning. Ano nga asahan natin mga kaibigan? Ngayong araw ay makaka, uh, makakaranas tayo ng pag-ulan no, na napakalakas ng buhos mga kaibigan. At kanina ngang umaga, sobrang lakas ng buhos ng ulan mga kaibigan. Talagang napaka ano, nagdulot nga ng pagbaha mga kaibigan. So ano ba nga ano natin ngayon? Let's go. Ang ayan po yung ating ano ngayon, view sa ano, weather forecast. Maulap po sa buong halos parte ng Pilipinas at syempre hanging habagat pa rin po ang nakakaapekto sa atin kung, sa atin kung bakit napaka ano po, napaka ulan ngayon mga kaibigan. At may namataan nga po na panibagong uh, panibagong mga ano, panibagong L P A. Ayan po yung bagyo na ano, bagyong Crising na nanalasa na ngayon sa China sa parte ng Hong Kong. At dito may namataang bagong L P A sa may Pacific Ocean. Nakapasok na po yan sa ating Philippine Area of Responsibility. Makikita nyo nga po yung mga ating pag-ulan ay grabe nga po salaga. Kaya po tingnan nyo po dito yung ating uh, papakitang video. Grabe yung ating pag-ulan.
At yan nga po, kanina nga pong umaga ay nakataas ang yellow rainfall warning alert sa kasama ang Rizal. Ngunit ngayon po ay naitaas na po ito sa orange rainfall warning. Mga kaibigan, may panibago nga pong low pressure area na namataan dyan sa may Pacific Ocean. Nakapasok na po yan sa P A R. At ayan po, orange rainfall warning na po tayo ngayon. At nagdeklara na rin po ang ating Gobni na inares ng walang pasok, pati rin po sa Taytay. Ayan po ang ating weather update ngayon mga kaibigan. Live na live. Shoutout sa viewers natin dyan mga kaibigan. Let's go! Stay safe po tayo mga kaibigan dahil ngayon maulan. Mag-stay lamang tayo sa bahay. At pinag-iingat ang lahat sa banta ng baha sa mabababang lugar, especially dito sa Taytay Rizal. At landslides, banta naman ng landslides sa ano, sa mga nasa paanan ng bundok at malapit sa bundok mga kaibigan. Hangga't maaari ay obserbahan po natin ang ating pangapaligid upang tayo po ay laging ano po, makakasiguro na, na tayo ay nasa ligtas na ano mga kaibigan. At yan lamang ang ating uh, balita ngayon. Bye-bye muna po mga kaibigan. Bye-bye mga kaibigan. Bye-bye po mga kaibigan. Ingat po tayo. Kung nasaan man po kayo.